Agoy! Mapriso ka! Agoy! Agoy! Ulan! Huwag kang titigil! I-make-up-make-up natin yan! Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko! Woo! Agoy! Woo! Hinihinga ako mga ka-idol! <laughs> Woo! Woo! Ang haba ng, ang haba ng intro natin kasi. <laughs> Nilalakasan ko yung aking boses. Eh, para, para marinig nyo mga ka-idol. Dito sa aming province ay umuulan mga ka-idol. Ayan o, rinig nyo mga ka-idol. Oh, pumapatak na naman yung ulan sa ating sa ating munting bahay. Pumapatak sa bubong. Aguroy! <laughs> At tumutulo pa. Ayan o. Oh, kaya magluto tayo ngayon mga ka-idol sa ating umagahan mga ka-idol, no? Oh, pagpasensyahan nyo na ito si Idol Jeff mga ka-idol. Nilalakasan ko lang yung aking boses upang marinig nyo ang aking mga bawat salita, bawat bigkas sa aking bibig na lumalabas mga ka-idol. Agoy! <laughs> Aguroy! O, simulan na natin mga ka-idol. Kay masunog na yung ating kawali mga ka-idol, no? O, bali ito yung ating mga sangkap mga ka-idol. Magluluto tayo ng tamang-tama mga ka-idol. Umuulan dito sa aming province. Magluluto tayo ng sabaw, no? O, the best to mga ka-idol sa ating katawan mga ka-idol. Kasi gulay to. Ay, ito yung mga ka-idol, oh. Oh. Ayan, patula. Yung sangkap natin, bawang. Ayan, saka, ayan, hindi mawawala yung wow, magic sarap. Saka ito yung ating, ating isahog. Yan. Tuyo. Bulad, kumbaga tawagin sa amin dito sa aming province mga ka-idol. Siyempre ito, pampalakas ng immune system, kalamunggay. So simulan na natin mga ka-idol. Ilunod na natin to. Ito ating bawang. Mm. Maganda to sa ating, ay, ay, nahulog pa mga ka-idol. Maganda to sa ating katawan yung bawang mga idol. Kasi uh, pag kumain tayo tayo niyan, ah, uh, hindi daw tayo basta-basta madadapuan ng iba't ibang mga sakit mga ka-idol. Mm, yung bawang ba? Mm. Saka gamot din to sa mga iba't ibang mga, yung tulad ng kinagat ka ng pusa. Yon, ganyon. Tapos ibuhos na natin to mga ka-idol kay sunog na mga ka-idol, oh. Mm, ayan, buhos na natin to. Mm. Ayan mga ka-idol.
Tapos at ating imikos-mikos mga ka idol. Dito tayo banda kay Against the Light mga ka idol. Oy. Oh, imikos-mikos natin mga ka idol. Kay ang sarap mo, ang sarap ng ulam natin ngayon. Uh, tuwing umuulan mga habang umuulan mga idol ba? Oh, di ba? Oh, masarap magluto ng gulay mga ka-idol na may sabaw. Oh, masarap yan mga ka-idol dahil dahil yun, kasama natin yung ulan mga ka-idol, no? Oh, masarap din matulog ngayon, no? Oh, masarap matulog ngayon. Ay, pag habang umuulan mga ka-idol, no? Oh, <laughs> ay mikos-mikos natin to mga ka-idol. So, ngayon mga ka-idol, bali, yun lang ang aking ipakita muna sa inyo mga ka-idol, no? Pagluto na mga ka-idol, bali, babalik tayo mga ka-idol, no? Mm. Kay pag naluto na ito, ayan. Saka ito, matagal pa man to maluto, ayan. O, isabay na natin to, eh, kay matagal to maluto, eh. Oh. Oh, di ba? Mm, isabay natin to. Ayan. Mm, okay. Tapos, imikos-mikos natin yan. Mm. Di ba mga idol? Sarap ng ng ating kwan. The best yung gulay mga idol, no? Di ba? Mm, the best yan sa ating katawan mga idol, ay. O, mamaya mga idol, ay buhos natin yung tubig ba, para may tubig. O, buhos natin yung tubig mga ka-idol. O, hintayin na lang natin to kumulo. Pag kumulo na yan mga ka-idol, timplahan natin mga ka-idol. O, tapos ibuhos na na natin tong itong ating ating kwan tuyo mga ka-idol. Itong ating tuyo. Mm, ayan. Mm, buhos natin yan. O, yun. Pag kumulo yan mga idol, timplahan na natin. Mm, no? Ah, palambutin muna natin mga ka-idol. Ay, mm, okay. Yan mga ka-idol. Palambutin natin, timplahan natin, no? Yun lang ating mga sangkap mga idol. Mm, simple, simple lang yung ating ulam sa umagahan mga idol. Tamang-tama mga idol, umuulan. Tag-ulan na kasi nga dito sa aming province mga idol. Yun, yun yung, kung sino man nakapindot yung ating kuan mga idol, yung ating kaninang umaga mga idol. Yun, yung sinabi ko na wala pa rin yung wifi mga idol ba? Oh, wala pa rin mga idol eh. Bali, maiipon ko to yung ating content mga idol. Oh, maiipon ko ba? Mai-stock ko. Stock ba mga idol? Mm. So at least meron tayong kuan mga idol, oh. Meron tayong naipon, no? Mm, na kuan content mga idol. Hintayin lang tayo kung babalik yung kuan ba? Yung wifi mga idol, no? So yun mga idol, mamaya kita-kits tayo mga idol, no? Mamaya. Mamaya mga idol ha. Ah, sabay tayo kain mga idol, oy. Kay sarap yung ating ulam, no? Oh, yun. Yun mga idol, sabay tayo mamaya ha, sa umagahan. Oh, yun. So yun mga idol, bye-bye na, bye-bye na. Oh, bye-bye, bye-bye. Ay, hindi pala bye-bye mga idol, ay. Right. Babalik man tayo. Mm, kita-kits tayo mamaya ha. Oh, yun. Kita-kits.
Mga ka-idol, luto na po yung ating gulay mga ka-idol. Ayan o. Oh. Mm, pampasigla ng ating katawan mga ka-idol. Mm, yan, the best to. Pampalakas ng immune system mga ka-idol. Kain tayo sa umagahan mga ka-idol. Mm, bago natin simulan mga ka-idol. Bago, bago natin isubo to, hindi ako galit mga ka-idol ha. Ganun lang. <laughs> Ganun lang yung aking pambusis mga ka-idol. Ay, oh. Kay, yung aking lola, pag tinatawag ako, mm, ba bali, bahagi ko sa inyo to mga idol. Parang galit siya mga idol. Gaganyan siya oh. Jeffrey! Ah, ganyan siya. Ana. Hi, Sundang! <laughs> Ganyan yung kan ko, lola. Yung tono niya ba, mga kaidol? Mm. Ganun lang. Bago natin subuin to mga kaidol. Pasalamat muna tayo mga kaidol, no? Yan. Ama, marami pong salamat sa biyaya mo binigay mo po sa akin po, Ama. Maka So yun po mga kaidol, sabay tayo kumain mga kaidol, no? Mm, ayan. Okay. Unang subo mga kaidol, para sa inyong lahat mga kaidol. Bali, wala pa rin tayong kuhan mga kaidol. Hindi, hindi, bali, hindi tayo makapag-upload pa rin mga kaidol kay nawala man yung internet mga kaidol, no? Mm, palit-ulit ko lang to sabay sinabi sa inyo. Yung gamit natin mga kaidol, yung cellphone. Kay baka nagsasakali mga idol ba? Baka hindi gumana ulit yung ating GoPro dyan sa ating sa ating cellphone na ginamit ngayon. Mm. Nagbabaka sakali yan, yan na lang yung aking gamitin cellphone, no? Pasensya na kayo sa kuha ng quality mga kaidol ha. Mm, ganyan talaga yan. Pagpasensyahan nyo na mga kaidol. Mm. Kain na lang tayo mga kaidol, oh. Mm. Unang subo para sa inyong lahat mga kaidol. Mm. The best. Yung gulay mga kaidol, eh. Mm. Saan ba yung kuha? Mainit pa man ito. Mm. Mm. Nang bali, tumigil yung ulan mga kaidol. Ah, kanina biglang buhos yung ulan. Tapos tumigil na naman siya. Ganun lang yung kuhan mga idol. Uulan, titigil. Hihinto. Uulan, hihinto. Mm, ganun lang. Mm. Ah, puro dalda naman si Idol. Uy, kumain ka na lang dyan, no? Mm, yun. Mm. Sabi ng manok, tuktuga, oh! Mm. Sabi ng manok mga idol.
O, di ba? Toktagaok daw. Hmm. Hmm, bigyan natin. Kahit nandiyan man siya. Hindi siguro mga ka-idol mo. Hmm. Bigyan natin ito. Oh. <laughs> Ayaw, sakay. Hmm. Ayaw, ayaw, gukda ba? Kaya na, na, tok-tok. Hmm, ito lang sa'yo. Hmm. Suwabe talaga mga kadol. Gulay ba? Hmm. Kain tayo sa lahat. Kain tayo sa lahat ng mga solid kong supporters dyan. Ng gulay. Mga silent viewers. Mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito. Mga nagtatrabaho sa iba't ibang bansa. Kain tayo. Gulay. No? Hmm, the best to sa ating katawan. Gulay. Init pa naman. Ay. Ito ba? Mainit, mainit mga idol. Hmm. Malambot kasi ito mga idol. Ito ba? Malambot. Ito, ito, matigas-tigas mga idol. Sinadya ko talaga mga idol na tigas-tigas dito kay hmm. Kaya masarap man mga idol. Pag matigas-tigas, no? Hmm. Pag sobrang malambot lang, eh, masarap pa rin. Hmm. Yun. Hmm. Gusto ko lang, type ko lang mga idol ba? Hmm. Hmm, tigas-tigas. Hmm. Siguro mga idol, marami na nagpapa-shoutout mga idol. Kaya hindi naman tayo nakapag-upload mga idol. Hindi tayo din nakapag-tingin sa ating sa ating in-upload na mm, yung in-upload natin nakaraan ba, hindi ko natignan na meron bang nag-comment, meron bang magpapa-shoutout. Siguro marami na mga idol, no? Ma Bali makuha na makuan yun, ma mapinta mga idol ba? Mm, yun. Hindi ko alam anong Tagalog eh. Basta yun na yun mga idol. Mm. Kung mayroon yun, ay ilista natin mga idol, i-flex natin. No? Mm. Hindi po ko man makita kay wa may wala pa may wifi. Wala pang internet mga idol ba? Mm. Kay doon ako. Oh, tutugaok daw. Doon ako mag-upload doon sa ila ila Arman, yung may tindahan ba? Mm. Wala yung internet. Mm. Kahapon pa yun. Hanggang ngayon. Kaya hindi nga ako nakapag-upload ng panibago natin content mga idol. No? Ito yun, panibagong content mga idol. Pag na-upload ko to mga idol. No, kahapon, hindi, hindi pa rin ako nakapag-upload. Mulan din yun mga idol kahapon. Malakas ang ulan. Habang tayo ay nangunguha ng kuwan ba? Ng kahoy. Mm. Bigyan natin ng kanin. Nandyan pa rin siya. Ubos yung kanin niya. Ito. Krok, krok, krok. Oy, okong! Ayo, kong! Ayo, ba kay isa lang tuktukon. Hmm. Tukaon niya mga idol ba? Tuktok. Kumbaga sa amin dito, tuktok. Ayun, tuktok na mga idol. Tuka ba? Ayo, kong! Kulang ka pa? Mamaya ha. Bigyan kita. Pagkatapos natin kumain. No. Bigyan kita. Naubos ka niya. Bilis ng ubos eh. Tataba daw ang aso na ito mga idol. Tayo mga idol. Hindi na tayo tataba. No? Tayo. Palagi man tayo kumakain ng sili. Yung sili ay pampaalis ng marami yun sa ating katawan. Maraming benepisyo ba. Yung sili naman ay kaya din papaalisin yung mga fats sa ating katawan. Kaya palaging kain-kain lang si Idol Jeff, ganito pa rin yung ating katawan. Hindi tataba. Agroy, kumain man tayo ng sili, no? Mm, yun.
Hmm, kung bog natin mga ka-idol. Kaya masarap, masarap kumain mga ka-idol ba? No? Ah. Bog natin. Ah, sige. Tulo yung sabaw da. Sa sabaw to eh. Hmm, dito. Hmm. Ganyan natin kay yung kutsara ay halos hugasin man. Hmm. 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 Hingi naman siya, tutugaok naman siya. Bigyan natin ba. Huwag mong habulin kong ha. Hmm. Huwag. Ay. Uh. Aguroy. Hindi mo kumadampot yung kuan mga idol oy. Yung yung kuan ba kay kamay man. Yung yung sabaw ba? <laughs> Ganito lang natin, no? Hmm. Hmm, di ba? Hmm, di ba? Hmm. Di madampot sabaw eh. Hmm, gan ganun lang natin, no? Hmm. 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 Hmm.
Mm, diba? Ubos na. Mm, mm. Bale, papakainin ko si Okong. Mamaya, babalik tayo mga idol. Kay, nandoon yung listahan natin mga idol. Uh, excuse me. Uh, uh, gracias Jesus. Mga idol, mamaya ha mga idol ha. Balik tayo. Kay, shout out tayo. Ito po yung aking nalista mga idol. Yan. Shoutout po sa lahat ng mga solid nating supporters dyan, sa silent viewers, sa mga O F W na kasubaybay nitong channel na ito, sa iba't ibang bansa, sa lahat ng nagtatrabaho sa iba't ibang bansa. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Bali, bilisan natin to mga idol, no? Kay haba na tayo mga idol, no? Yun, shoutout po kay Ma'am Mari kay Ma'am Maripusang Asol. Yun, shoutout po. Shoutout po kay Sir Ronel from Atlanta, Georgia. Yun, shoutout po. Walter Tupids, Julius Santos, Cecilia Santos, Nana Ruby Channel, Le- Leonard Navarro, Ana Banana, Family G, Sator Pipi. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Uh, excuse me po. Uh, gracias, Jesus. Ano, busog talaga ako mga idol eh. Oh, sarap ng ulam natin mga idol. Yon, patuloy tayo sa shoutout natin mga idol. Marlon Marlon Pilinio, Ro- Rolando Loviti, Anthony Honto, Ferlita Avila. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Shoutout Von Bulit Chi from Santa Rosa, Laguna. Yun, shoutout po sa iyo idol. Shoutout po sa lahat ng mga taga Santo, Santa Rosa, Laguna. Yun, shoutout po sa inyo dyan mga ka-idol ko. Normalin Dagumbal, Mark Angelo Santos, Mark Ha Haze, Haseldo. Yon, shoutout po sa, sa inyo dyan mga ka-idol. Shoutout sa lahat ng kanyang pamilya. Kay Mark Hazeldo from Antipolo, Rizal. Good you get to. Yon, shoutout po idol. Shoutout po. Shoutout po sa inyong lahat dyan sa, sa, sa inyo. Yon, shoutout po sa lahat ng taga Antipolo, Rizal. Gorgio Get to. Nakapunta ako dyan mga ka-idol dahil kay utol ko. Mm, shoutout kay utol ko dyan. Mm, shoutout po. Ah, ingat po tayo dyan, utol. Oh, tol, kanta yan eh. Mm, idol, tol, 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 bumili ka ng katol. Ingatan mo, baka maputol. We were, we were, gwapo ka jeep. <laughs> Mga idol, marami pong salamat sa inyong suporta nitong channel na ito. Itong channel natin mga idol, sa ating munting channel. Maraming marami pong salamat po talaga sa inyo po mga idol. Hindi po ako magsasawa na paulit-ulit akong magsabi sa inyo. Mm, nang maraming marami pong salamat po talaga po mga ka-idol. Dahil sa inyo mga ka-idol, meron tayong subscriber, meron tayo taga-subaybay, meron tayo taga-like, taga-comment, meron tayong mga mga iba't ibang iba't ibang nakasubaybay nitong channel na ito mga ka-idol, no? Mm, sa iba't ibang bansa, kung saan man tayo naroon sa sulok ng mundo. Marami pong salamat po sa inyo mga idol, no? Mm, meron tayong pumapasok na dollar dahil sa inyo po yung mga ka-idol. Dahil hindi nyo pag-skip ng ads. O, dahil po sa inyo yun mga ka-idol, meron tayong pumapasok na dara, dollar. Marami pong marami pong salamat sa inyong lahat dyan mga ka-idol, no? Sa hindi nyo pag-skip ng uh, ads. Mm, so bali yun yun ang nagbibigay yung advertise mga idol ba. Mm. Sa T V pa, advertise. Sa sa YouTube naman, sa YouTube naman eh ads. Mm, yun. Pares lang siguro yan mga idol, no? Mm, yun. Marami pong salamat mga idol. Asahan nyo mga idol. Pag nakasahod tayo mga idol, ibabahagi ko sa inyo. Sahod reveal tayo mga idol. Sa bawat tulong nyo, sa bawat suporta nyo, itong munting channel natin sa Ka Jeff Mix Vlog. Maraming maraming pong salamat mga idol, no? Hindi ko to, hindi ko na to papabaha, papahabain pa mga idol. Kay nabubulon naman ako mga idol. Kay meron mang aura na nakapaligid sa atin mga idol. Yung aura na tinataglay natin mga idol ba? Aguray! <laughs> Bawat tao may aura mga idol, no? Mm. Tulad na yan, yung pagpunta ka sa dilim, no? Di ba? Mm. Pagpunta ka sa lugar, di ba? Gaganyan yung yung, yung kan mo, yung ganito mo ba? Mm. Yung skin mo ba? Mm. Kagayan. Mm. Aura yan. Mm. Yan ang tinataglay mo na aura. Mm. Yun, may aura tayo sa ating kuan, sa ating sarili. Mm. Kaya dito ko na tatapusin mga idol. No? No? <laughs> Kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagkukontent papablog mga idol. See you tomorrow morning is another day. Good evening. Bye-bye mga idol. Bye-bye. Bye-bye.